For Akbayan Party List, I vote no to the 2026 General Appropriations Bill. We recognize the hard work that went into crafting this measure. But the decision to vote no comes down to the answer to three simple but compelling questions. Does the 2026 budget support the future of our youth? Does it uplift the lives of our people? Does it end the culture of corruption? Nakakalungkot man sabihin, Madam Speaker, pero ang sagot sa tatlong tanong na ito ay hindi. Una, hindi sapat ang suporta sa ating kabataan, lalo na sa gitna ng lumalalang krisis sa edukasyon. Ayon mismo sa DepEd, kulang tayo ng 165,000 classrooms. Ngunit sa 2026 budget, at most 25,000 classrooms lang ang maaaring maitayo sa susunod na taon. At hindi lang yon, ayon sa PSA, may 2.2 million na kabataang edad 15 hanggang 24 ang hindi nakakapag-aral. Ngunit sa 2026 budget para sa Alternative Learning System, wala pa sa 200,000 ang matutulungan. 9% lamang po yan ng ating out-of-school youth. Sa madaling salita, the 2026 GAB, sa ilalim nitong GAB ay dehadong-dehado pa rin ang kabataang Pilipino. Hindi rin po maiaangat ng 2026 budget ang buhay ng ating mga kababayan. Napakaliit ng pondo para sa kalusugan, higit 1% lamang ng GDP, samantalang ayon sa World Health Organization ay dapat ito ay nasa 5%. Ramdam na ramdam ng mga Pilipino ang kakulangan dahil kalahati pa rin ng gastos sa pagpapagamot ay galing sa sariling bulsa. Mas malala pa, kulang sa 129 billion ang PhilHealth, kahit malinaw ang batas na dapat sigurado ang pondo para sa mga benepisyo ng mga PhilHealth members. Universal healthcare ang pangako sa taong bayan, pero sa 2026 GAB, mukhang universal hirap pa rin ang ating aabutin. Pero higit sa lahat, sa 2026 budget, tuloy pa rin ang ligaya dahil meron pa rin unprogrammed appropriations. 243 billion pesos na basta lang ipinauubaya sa Executive Department kahit hindi malinaw kung paano ito gagamitin at kung saan ito mapupunta. Imbis na matuto tayo sa mga ghost projects sa nakaraan, hindi pa rin natutuldukan ang korupsyon. That is why I cannot in conscience support this budget.
Para sa lahat ng mga estudyanteng walang maayos na silid-aralan, para sa lahat ng kabataang hindi nakakapag-aral, para sa lahat ng mga pamilyang hindi makabayad sa ospital, at para sa lahat ng mga taxpayer na nagpupuyos na sa galit dahil nilulustay ng mga tiwaling opisyal ang buwis na galing sa kanilang dugo, luha at pawis, I vote no to the 2026 General Appropriations Bill. Thank you, Madam Speaker.